Good morning, guys! Welcome back again to my YouTube channel. Medyo nawawala na yung boses natin. So, wala pa kaming work ni Marvin dahil linggo. Mag-i-start kaming mag-ayos ng gamit dito sa kwarto. Ibabalik na rin namin yung kwarto. Ayan na. Nag-vacuum na si Marvin, guys. Ayan. Diba? Naglilinis siya. Nag-vacuum. Ako, nandito pa ako sa higaan kasi nag-e-edit pa ako.
Tamad.
Konti. <laughs> Sorry, ang pangit ng ubo ko.
Uubo-ubo pa.
Ang lala. Tingnan nyo, dito sobrang kalat na, guys. Oh, ayan. Babalagta rin. Ayusin namin yung kwarto. Lipat namin tong higaan dito na. Paganto. Tapos yung TV namin dito, ilalagay ko na dito. Yan. Ibahin naman natin. Tapos, di pa natin alam ano bang gagawin natin. Ay, tara, may pag-ano pa si Marvin. Magsusukat-sukat muna siya. So, mamaya update namin kayo. Samahan nyo kami mag-ayos ng kwarto. Sabi niya, tulungan ko daw siya. Tapos maya-maya hinila na niya. Kaya daw pala niya. <laughs> Diba? <laughs> Yan. Ayusin na natin. Tapos tong, ay, pa-vacuum pa dito?
Bakit mo na yan dyan, be? Dyan. May dyan.
Hindi pa pala na-vacuum. Ito, tinatakpan kasi namin kasi napakaliwanag pa rin. Kahit meron siyang mo, diba? Liwanag. Ang aga namin nagigising. Ayun, vacuum. No, diba? Kalat, kalat to. Wala nang laman yung ilalim?
Wala, wala, wala na. Wala na, wala na.
Ang bigat. Parang yung mga ano.
Dito na ano yung be, yung buto be.
Oh.
Okay lang.
Dito naman.
Bakit mo rin siya para ay ko sakit.
Na ano ka? Naipit ka?
Tama. Bakit mo na dyan? Ano ba yung sa ano? Mabako yung bag. Mabako.
Konti na lang guys. Didikit na siya.
Pwede.
Mas maluwag pag ganito, no?
Oo, tagal na.
Ayan, no.
Sabi ko sa'yo dati, di ba?
Kasi nilagay namin sa gitna.
Ah, yung likod.
Angat.
Para ma-adjust ko.
Oh, angat. Oh, ango.
Dito.
Nakaangat na. Isa pa.
Mamaya ito.
Urong pa. Urong pa. Layo masyado. Lalaglag dyan yung una natin eh.
Okay na. Okay na ito, be. Masaksa sa ilalim.
Sure. Okay.
Luwag mo.
Diyan na lang namin lagay. Tapos itong side table dito. Tapos itong table ni Marvin dito na lang. Yung mga maleta guys, nilalagay na ni Marvin sa ilalim. So ito na lang, tatlo na lang itong natitira dito. Yung una niyang nilalagay yung maliliit na maleta. Tatlo. Ayun pala yung regalo namin <laughs> kay Naomi sa first birthday niya. Hindi ko napansin may konting butas siya. Tumama siya kahapon dun sa pinto ng Dollarama nung pagbukas sa akin. May pinagbuksan ako ng puti, eh, tumama.
Ito naman.
Ayan na. Wala na yung mga ano guys, oh, mga maleta.
Ito ba yung mga kalat mo? Ang dami kalat kasi.
Ito yung mga bagong towel. Lalabhan yan. Isod na muna namin tong walking pad dito. Tapos tong TV, ililipat natin dito. Diyan. Ililipat naman ni Marvin tong pinaglalagyan ng TV. Tapos ito yung TV namin. Yan. Sa sahig.
Lalagay ito, be.
Dito. Kahit hindi siya as in gitna.
Ang hirap. Ah, doon sa ano.
Kahit di siya as in gitna dito. Lapit mo na ko. Ayan, oo.
Ang space naman nun.
Bakit?
Ah.
Ganyan lang yan? Ito, dito, ganyan na lang.
Sayang ang space ba kapag ano.
Pag ginarap siya dito sa atin.
Oo.
Eh, sige, ganyan na lang yan. Tapos yung TV yan, di yan na lang. Oh, bakit? Kiling.
Ano, hindi ba matapos eh.
Hindi pa ba tapos? Diyan namin lalagay yung TV. Hindi naman siya abot nitong pinto namin pag binuksan eh.
Parang layo ng TV.
Layo ba?
Lumayo ba? Hindi. Lumayo. Oo, mas malayo dun.
Oo, mas malayo. Okay lang yan.
Mas malayo.
Kasi dito, pag dito sa pwesto na tumalapit. Kasi ito lang yung higaan namin noon. Oo nga, mas lumayo yung TV namin.
Ba yung...
Ayan na, ang luwag na. Ano, lalagay mo dyan yung table mo? Nag-iisipan niya kung dyan niya ilalagay yung table niya. Ayan na.
Ito. Ito.
Dito na lang. Ano, yung table mo dyan na lang ilalagay?
Oo.
Or di yan? Ayan na guys. Doon na lang ilalagay yung table ni Marvin. Tapos ito dito na lang. Di yan.
Ayokong patulungin ni Marvin. Kaya daw niya. Buti na lang hindi ito babasagin.
Lolo ko, magandang upuan na dapat pala dapat ako.
Ito yung table niya. Sa?
Magandang upuan.
Ay, sige. Pag naka-budget-budget na tayo, kuha tayo ng bagong upuan mo. Ma-vacuum ko muna dyan, bebe.
Ate mo.
Vacuumin ko muna dun. Maglo-laundry naman tayo, <laughs> guys. Laundry. Laundry na.
Sama kaya ibang puti pandalin.
Pwede. Kakasya ba yan?
Sakto na sa kakasya na siguro to.
Sakto na yan. Ayan o. Sobrang lawak na ng pwesto namin, no? Diba? Ang lawak. Pero ang kalat pa rin. Hindi pa masyadong. Itong salamin, ililipat din namin yan. Tayo maglo-laundry.
Bango?
Liempo.
Bango?
Nagluluto si ate ng liempo. Ayan. Laundry day. Ako nang maglagay ng ano.
Favorite ko yun.
Guys, <laughs> ito yung mga ano namin. Nag-react ako. Sabi ko, bakit nandito yung mga pineapple juice namin? Wala palang mga laman yan. Ibebenta ni Marvin. So, ito. Sunlight na yung aming ginagamit kasi mas mura siya. Tapos yan, konti na lang tong aming Downy. Bumili kami ng bago sa Costco. Pero iba na ang brand yan, oh. Konti na lang kasi ito eh. Yan. So, ayan. Nakapaglagay na tayo ng sabon at ilalagay na natin dito. Guys, ang daming dumi, oh. Galing yan sa kwarto namin. Tatanggal ni Marvin. Lilinisan niya yan bago isoli. Wala kasi kami vacuum. Vacuum nila Ate Pam yan. Dalawa kasi vacuum nila. Isang malaki, isang maliit. Ito yung maliit. Katulad ng vacuum namin sa Toronto.
Hindi, iba. Buhok yun eh.
Ay, ba yan?
Ikot, ikot lang pala.
Ah, oo nga. Para maging mabango naman yung ating towel tsaka panglatag sa higaan. Sinasaid natin, sayang naman. Kaya nakaganyan, no. Punasan natin to kasi kalat-kalat. <laughs> Ano yan?
Ano ba?
<laughs> Pero hindi ko alam kung tama yung lasa kasi wala nga ako masyadong panlasa.
Nalasa mo ba? Ano nasabi ko kanina?
Ayan, no. Nagluto tayo ng gamyatang, guys.
Ang panlasa.
Habang si Marvin ay nag-training.
Gagamitan ko.
Training, training online. O, tikman daw ni Marvin.
Ang sarap.
<laughs> Wala pa.
Ay, alam mo, may something, may something.
Kulang.
<laughs> Wala kasi akong panlasa.
Hindi ko na kung anong kulang, be. Be, hindi ko alam kung anong kulang.
Alam ko, wala nga akong panlasa kasi. Pero okay-okay na, pwede na pagtiyagaan.
Parang may kulang, hindi ko alam kung ano. Hindi ko kasi alam na ingredients to eh.
Sorry.
Di ba pag adobo, sila alam natin.
Kala mo talaga pag may mga niluluto ko, alam niya yung ingredients eh. Ah, kain na tayo, bebe.
Hindi na yan.
Kain na ni Marvin, guys. Gamyatang.
Ano kayang kulang na to? Hindi ko alam eh.
Kala mo talaga alam eh.
Hindi ko nga alam, be. Isip ko.
Guys, dahil nakagamyatang kami, mag-rice kami ngayon. Cheat day! Hindi kami nakakinuha ngayon. Hoy, ito lang yung rice natin na, bebe. Hindi na tayo magdadagdag. For sure, busog ka na rin naman pagkatapos niyan. Ayan. Kakain muna kami, guys.
Di ba parang kulang sa...
Pa-perfect din natin to, guys.
First time naman eh. Hindi ka naman magaling ka agad. Pero may paste ba? Sarap.
Ihalo mo na dito. Para madagdagan.
Try natin. May kanin kasi.
Kailangan, ano naman natin yan eh. Kakainin na rin natin.
Ang hirap haluin, be. Hindi ko talaga alam kung anong kulang, be. Kasi ang dami, ang dami ingredients nito.
Kagandahan nito. Ang daming gulay na nakalagay. Ano, puro gulay. Pero may kalasa to. Nakinainan natin ganito lasa.
Konti.
Gusto ko makuha yung gamyatang na kinakainan namin sa Koreatown. Di ba, Be? Sa Christie.
Crispy.
Yung sa Toronto. Ayun talagang, ayun masarap talaga.
Iba naman, sarap naman talaga yun.
Pati yung chicken nila ang sarap. Pero itong ginawa ko, may kalasa. Guys, dessert natin. Ito yung nakain ni Marvin kahapon. Habang nasa Dollarama ako, ang dami agad no. Yung 249 niya. Yung pala, $18. <laughs> Ayan o, nagngata kami ng buto ni Marvin. O, ngata-ngata din si Marvin eh. Dessert muna tayo, dessert. Masarap siya.
Sarap nga.
Sarap ang mocha, no? Mocha and chocolate yun. Pwede sa akin. Pero strawberry ube, hindi ako mahilig.
Guys, tapos na si Marvin sa food handling ata yung kinuha niya. Tapos ako naman ang kukuha. Tapos ayan, ito yung nilaundry namin kanina. Kinuha na ni Marvin, titiklopin na lang. Tapos ito, ayusin pa namin. Madami pang ayusin. Tapos dito may kalat pa rin. Tapos ito, magulo pa rin dyan sa lagay ng TV. Wala pa kaming latag sa higaan. Walang yan. Tapos dito medyo okay-okay na. Si Marvin nasa labas, guys. Puntahan natin kasi maglilinis siya ng sasakyan. Ayan. Ayan o. Nandito kasi si Nayumi kaya nagpapatugtog sa atin ng pangbata. Ah, nagkat pala ng grass si Kuya kanina. Kanina kasi dito sila kumain sa labas. At nasan si Marvin? Hindi natin alam kung nasaan yun. Ayan o, nandiyan yung ano namin. Ay, nandiyan pala kayo. <laughs> Nanonood ko si Marvin. Ayan. Medyo dumidilim na, guys. Anong oras na ba? Ang daming sasakyan dito sa kalapit. Oh. Mga nagkat din sila ng grass. 7:13 na pala, kaya pala medyo madilim na. Ang bilis ng dumilim ngayon eh. Ang bukas, ano na. Anong araw na. Malapit na talaga ang winter. Pero sabi nga nila, fall muna bago winter. Guys, ako naman magte-training. So, tinitingnan ko lang yung inedit kong video. Kasi nga kanina, nagluto ako ng gamyatang, guys. Panoodin nyo na lang sa Facebook page ko na Krystal in Canada. Tapos, mamaya maliligo kami ni Marvin. Kasi gabi na. Ngayon pa lang kami liligo kasi day off. Hindi naman kami lumabas si Marvin. Nandito lang talaga kami sa bahay. Kasi nga, nag-ayos kami dito sa kwarto. Inilipat yung mga pwesto. Tapos, nag-laundry. Tapos yun nga, yung gamyatang. Hindi ko siya masyadong nalalasahin dahil nga may ubo at sipon kasi ako.
Kaya hindi mo makuha yung ano be.
Pero sabi nga ni Marvin, kasi lasa din naman siya ng ibang gamyatang na kinakain namin sa ibang Korean restaurant. Kasi yung pinakagusto talaga namin yung sa Toronto, yung sa Christie Station sa Koreatown. Meron kaming kinakainan doon. Doon talaga. Kaya kapag babalik kami ng Toronto, bibisita, hindi pwedeng hindi kami kakain doon, guys. Kasi sobrang miss na namin ni Marvin yun. Wala pa kaming ibang nakakainan na kasing lasa noon.
Totoo dun. Oo.
Di ba, bebe? Kasing
Yup.
lasa ng gamyatang nila. Tsaka yung chicken nila, guys. Ang sarap talaga. Wala pa akong makuhang, ano, wala pa akong natikman na chicken na katulad nung kanila. Nitatry ko nga siyang hanapin sa TikTok. Ang dami ko nung na-try na chicken pero wala. Di ko pa rin siya makuha. Ano kaya yung ingredients nila doon? Pero syempre, secret yan. Kasi, noon din, dati ko pa talaga gustong magluto ng gamyatang kasi nga gusto ni Marvin. Hindi siya matuloy-tuloy. Kasi nga, pag chinecheck ko siya, ang dami niyang kailangan. Kaya sabi ko, ang dami ingredients, bebe.
Alin ba? Nang
Gamyatang. Pero kung titingnan mo madami, pero mabilis lang siyang lutuin. Siyempre, lahok-lahok ka lang naman eh. Madali na siyang lutuin kung kompleto yung ingredients mo. Ay, may nakita tayong Korean store nga dito. So, nakabili tayo, nakompleto natin lahat ng ingredients. So, ang kailangan ko nga yung perilla seeds powder. Ang nakuha ko yung dahon kasi ang dami, sobrang dami masyado nung perilla seed powder. Eh, hindi ko naman kailangan ng sobrang dami. Yung pack na ganyang kalaki, pang ano yun, pang restaurant yun. Eh, sayang naman, natambak lang kasi hindi naman lagi ako magluluto. Siguro mga once a month, ganyan. Kaya tuwing pupunta kami ng Regina ni Marvin, bibili ako nung neck ng baboy. Ayun ang gagamitin natin pag magluluto tayo ng gamyatang. Sobrang dami, $14 lang mahigit yun, guys. Ang dami niya. Mga dalawang lutuan yon. Ang dami pang ang tira dito sa amin. Di ba, bebe? Madami pa yon. Buto-buto. Tapos, meron din akong post sa Facebook page namin. Video namin ni Marvin na kumakain ng buto. <laughs> Nagpapadamihan kami ng kain. Ang sarap kasing kumain ng buto, guys. Yung ginangata mo talaga. Tapos, pinipilit mong kunin yung mga laman na nasa loob ng buto. Yung mga nakasiksik ba? Talagang, ganyan, ang mga ngat-ngat natin, di ba? Mas kakatawag ko lang din kay mother. Yun, chika-chika din. May nangyaring hindi maganda sa likod ng bahay namin. Yung mga kapitbahay ba kasi meron daw nagbikti, ganyan, nakakaawa naman. So, wala pa daw balita si mama kung anong nangyari. Kasi madaling araw daw yung nangyari. Ano yun, paalis pa lang ata or nasa washroom si Papa. Kaya hintayin na lang ni Mamang umuwi si Papa kung ano na bang nangyari. Tapos ayun, nagkwento rin si Mama kahapon daw sa Mauban. Ang taas daw ng baha, hanggang bewang daw, dun sa bayan. Dun kasi ang ewan ko. Kasi dati bumabaha din ata doon nung start nga ng butasan yung bagong mga daan doon. So yung mga putik galing doon sa bundok bumababa kaya kulay putik. Hanggang sa parang lumala ata siya ng lumala kasi hindi magawa nata ng paraan. Pero sabi naman ni Mama, hindi na daw. Tas yun nga kahapon bigla daw bumaha uli hanggang bewang, napakataas. Ang mama ko kasi may e-bike. So, hindi na daw niya alam kung saan niya ipwesto yung kanyang e-bike. Sabi niya, hinanapan daw niya na medyo mataas kasi pag nabasa yun, for sure sira kasi rechargeable lang naman yung e-bike. Ang mama ko kasi hindi marunong magmotor, kaya e-bike.
E-bike.
<laughs> E-bike yung binili niya. Kasi yung e-bike parang may dalawang gulong pa sa tagiliran. So, balance. Eh, pag motor talaga, kailangan marunong ka mag-balance. Yung kapatid kong bunso, minsan nag-e-bike din siya. Siya ang nagdadrive papasok sa school. Tas angkas niya si mama. Tas si mama nang magdadrive pabalik. Ayan. Kasi sa e-bike naman, hindi naman kailangan ng ano, no, ng lisensya. Pero sa ibang lugar ata, kailangan na din eh. Kasi nga, yung mga madami na din nadidisgrasya sa e-bike kasi nakikipagsabayan sila dun sa mismong ano na kalsada. So, ayun. Waiting tayo. Ay, kailangan ko tapusin yung training. Tapos may kukunin kami sa Tuesday para maipasa namin sa hospital, guys. Tapos, wait na lang tayong matawagan kung matatanggap ba tayo sa work. Pero sana matanggap tayo kasi kailangan natin ng work. Mahirap nang walang trabaho dito sa Canada. Kahit sabihin mong kaya ng sahod ni Marvin, pero wala kaming maipon. Paano pag may emergency, di ba? Meron kaming ipon, pero hindi naman pwedeng lahat yun maubos, di ba, guys? Kaya kahit part-time, di ba? Part-time pero yung duty mo 4 na araw. Ay! Sulit, di ba? 4 na araw. Okay na yun, no? Wala lang akong benefits, pero para na rin akong regular na empleyado kasi 4 na araw o 5 days, di ba? Pag natanggap daw doon, grab lang daw ng grab ng duty. Yan, kasi madami rin nagko-call in doon. So, kapag call in, check ka lagi doon.
Ano pupunta doon?
Check ka.
Ako pupunta.
Ayun, problema pa pala namin kung paano ako pupunta doon.
Wala ko
Lalo na kapag winter, pinag-iisipan nga namin ni Marvin bumili ng bike.
Tagal mo. Basta
Oo, hindi kami nakabili. Pero okay lang, kung ganito pa naman yung weather, be, kaya ko pa namang maglakad. Pero pag winter na, ayun, kailangan ko na.
10 minutes din. Tagal din yun.
Pinag-iisipan namin kung bike or ano ngayon, scooter. Kasi nga si Ate Eliza may scooter siya. May scooter siya sa Toronto. Tapos gamit na gamit. Parang naka 2,000 ano na rin yun, no?
Sira yun, no?
Nasira lang yung kanya. Pero,
2,000 yun, matagal pa yun.
hindi, 2,000 kilometers na ata yun. Gamit na gamit niya parang isang taong mahigit ata.
Oo. Sira na din, ano?
Oo, ngayon nasira na.
Ano ba sira din?
Isang taon mahigit ata yung nagamit ni ate. Tapos, nagagamit niya yun, malayuan talaga pagpapasok siya sa trabaho. Ay, scooter, dito lang naman ako. Malapit lang naman. Parang mga, siguro pag nag-scooter ako, mga 10 minutes lang yun. Ay, 10 minutes, ang tagal pala no.
10 minutes.
Siguro mga 5 minutes lang, no, bebe? Oo. Mga 5 minutes lang yun, guys.
Kaya matagal yung kasi nakatakbo.
Oo, malapit lang naman. Hindi naman yun agad masisira pag scooter. Yun, pinagpipili namin bike or scooter. Pero pag scooter nga guys, medyo pricey compare sa bike. May mabibili tayong $50 lang sa marketplace. Check din natin sa marketplace. Ay, nakakatakot kasi eh, ano yun eh. Di baterya yun eh. Pag second hand, maganda siguro kung brand new, no? Pag scooter, be. Pag scooter, ano siya, siguro mga 800 to 1,000, guys. So, babawas muna tayo sa ipon natin yan kapag tayo ay natanggap sa trabaho. Worth it naman yun, pang matagalan na rin kasi malapit lang naman. Kailangan talaga natin, guys. Kung hindi lang natin kailangan. Kung ako'y nagda-drive na, edi gagamitin natin yung sasakyan kasi si Marvin magka-carpool na lang siya para ano din, tipid sa mileage din, di ba? Tsaka, mas tipid ng konti sa gas. Ayun, tipid na sa gas, tipid pa sa mileage. Edi carpool na lang kasi mag-isa na lang naman siya. Hindi na naman niya ako kasabay. Tapos, ayun, luto-luto na lang tayo dito sa bahay. Hindi na kami sabay gigising, hindi na rin kami sabay tutulog. Depende kasi pag sa hospital, iba-iba na yung oras ng schedule. Pero kapag housekeeping ka, housekeeping, tsaka food attendant, ang pasok lang naman nila, pinaka-late 7 p.m. So, possible pa yon. Pwede mo akong sunduin nun, ano, bebe? Pwede niya akong sunduin nun sa work kasi 6, 5:30, nandito na siya sa bahay. O 7 yung out ko. Abang na lang siya dun. Tapos pag uwi, tulog na lang, di na kami kakain nun. Or baka si Marvin kumain. Makakapagsabay pa ba tayong kumain nun? Pwede pa naman. Minsan kasi pag dumadating kami dito sa bahay, mga alas 6, doon na kami kumakain, guys. 6, tapos mga 7, gayak-gayak na ng pagkain. Tapos alas 8, liligo na kami. Alas 9, alas 10, doon na. Doon na yung tulog namin ni Marvin. Tapos kapag, ano nga, pag CCA or PSW, yun, may ano sila, midnight. Pag wala tayong, pag ang available lang nila, midnight, grab pa rin natin kasi kailangan natin ng duty. Ayoko pag midnight ni Marvin, tingnan mo, react ng react. Kasi kailangan, hindi pwede sa akin daw kasi naglo-low blood ako, guys. Baka mamaya magdire-diretso yung low blood natin. Ay naku, nalintikan tayo niyan. Kulang lagi sa tulog. Pero ngayon naman medyo normal na yung aking blood pressure. Pero mga nakaraan talaga, bagsak siya. Kaya putla-putla. Tapos more, more water tayo. Pag nasa bahay, be, hindi ako nakakainom ng tubig. Konti lang. Pero pag sa work, mayat maya yung inom ko.
Nagustuhan ko pati yung ano, kasi sa amin may kuha ng tubig sa work. Kaso malamig, nagustuhan ko siya kaya inom ako ng inom siguro, kaya tayo'y ganyan. Na ano siya, kainit lamig din. Kasi pag nasa operation kami mainit. Tapos biglang papasok kami sa locker namin, sa washroom, sobrang lamig. Init lamig, kaya siguro ganito yung nangyari <laughs> sa akin. Tapos bumisita nga kami dun sa hospital. Natutuwa kami ni Marvin. Kasi ang lamig. <laughs> Ang lamig dun. Tsaka ano din, nakakatuwa din. Tapos sabi nga nila pag nag-housekeeping ako dun, wala masyadong dumi. Parang i-maintain lang kasi lagi namang may naglilinis dun. So, hindi mabigat yung trabaho. Tapos pag food attendant ka, hindi rin mabigat. Mag-serve ka lang ng food. Tapos, mag-set up ng table. Tapos pagtapos na, maghuhugas ka lang ng mga pinagkainan. Tapos magmamap. And na-experience ko na naman yan dati dahil meron naman akong housekeeping tsaka F&B, di ba? Pero yung CCA, di ko pa na-experience. Pero willing akong matuto kasi pagdating ng araw, if ever nga maging PR kami dito, mag-aaral tayo ng CCA. Yan. So, hopefully, makuha din natin yan, di ba guys? So, hanggang dito na lang guys. Don't forget to like and subscribe sa YouTube channel ko. Sa susunod na vlog na ulit tayo magkwentuhan. Bye!